Yun nga, sa videong ito gusto ko naman ibahagi sa inyo or i-share sa inyo yung ginagawa kong pamamaraan na napaka-effective sa akin. Alternative, madali lang siyang gawin, mura lang, hindi ka nagagastos pa. Ito yung pamamaraan na to guys ay personally talaga na na-experience ko to, kaya nga gusto kong ibahagi din sa inyo. At sa mga gustong gusto ng mga pamamaraan ng mga simple lang at napaka-effective ay panoorin nyo ito yung video na to hanggang dulo guys at huwag nyo i-skip. At yun nga, makikita nyo sa yung manok na to, kasama to siya na pinainom ko ng Vetracin Gold Capsule nung unang araw pa lang na tinamaan na ako ng ganung sakit na peste, may namatayan na ako lahat ng mga manok ko. Pinainom ko ng ganun, malalakas man or hindi, karamihan malalakas pa. At ito yung, yung kasama na to, ito siya ay medyo mahina na to nung time na yan. Yan guys, makikita nyo naman matamlay na siya at alam kong tatamaan na to siya ng ganung sakit na fowl cholera. Kaya ayun, hindi na talagang nag-epekto yung Vetracin Gold Capsule sa kanya, talagang bagsak to siya guys. Ito siya yung pangalawang araw na yon, simula ng pinainom ko ng mga Vetracin Gold Capsule lahat ng mga manok ko. Tapos ito siya is may sintomas na ng ganong sakit. Pangalawang araw nun, ito na siya, bagsak na. Makikita nyo talagang ganon, ganito yung epekto ng sakit na yon na sinasabi ng iba na laway-laway or yung peste na yan yung tawag ng karamihan. Pero yung sakit na yun ay tinatawag na fowl cholera. At ganyan, mabilis lang yung manok natin, talagang kukurida, kukuridasin yan. Karamihan talaga ganyan yung mga mga isa rin sa nakakalungkot sa mga nagmamanukan kapag dinaanan tayo ng peste. Ito nga yung, yung ginagawa kong alternative guys na pamamaraan. Ito yung pinapatake ko siya ng Biogesic na paracetamol. Ayan, makikita nyo. At panoorin nyo lang hanggang dulo guys para makita nyo yung magiging result nito. At pinakita ko yung magiging result nito guys, yung pag, pagpatake ko ng ganitong treatment. Ayun nga, naglagay lang ako ng tubig na sa takip ng bote na yan ng mga ano, one point five, mga two milliliters siguro tubig lang. Tapos yun, bio, uh, Biogesic. Ang ginagawa ko, hinahati ko lang nito para hindi rin siya ma-overdose. Kalahati lang yan, hati natin yung five hundred milligram na Biogesic. At itutunaw natin yan sa tubig na yon na mga two milliliters. Ayan, uh, hati na natin at tutunawin natin dyan. Disclaimer lang guys at reminder, hindi ako expert pagdating sa mga bagay na ganito. Hindi ako expert pagdating sa pag-aalaga ng mga manok. Ang akin lang naman ay sinishare ko yung mga alternative na pamamaraan na personally na experience ko at naging nasubok ko at effective para sa akin at gusto kong ibahagi. Hindi ko alam kung uh, pagdating sa inyo is mag-iepekto, pero yun nga, sa mga ginagawa ko mga video na to, talagang personally na experience ko to at gusto kong ibahagi sa inyo. Kung nakatulong sa akin, sana makatulong din sa inyo. Mga pamamaraan na mga simple lang pero na napaka-effective. At ayan, tutunawin lang natin yan. Kapag uh, natunaw na natin, ilalagay natin sa syringe, syringe yung uh, Biogesic na to na ano na siya, tinunaw na natin.
sa tubig pa. Tapos ipapatake na natin sa may sakit natin na manok. Ayan, natunaw na siya. Ayan, tapos ilalagay na natin. Ganyan na siya kadami guys, yung tubig niya para saktuhan lang. Ayan, ilalagay na siya sa syringe, tapos i-directly papainumin natin sa manok guys. Kasi pwede rin naman yung, yung ano siya, buo, capsule siya. Kaya lang minsan hindi na makakalunok yung ganong klaseng manok, lalo na pag uh, matamlay na masyado, hindi na makakalunok at saka matagal yung epekto nun. Ito kapag kasi natunaw siya, uh, mabilis yung epekto nito. Tapos ma mabilis natin mapapatake sa manok. Yan yung dami niya, mga two to three milliliters lang yung dami ng tubig. Mga dalawa kalahati na milliliter na tubig yung dami niya. Tapos yun, ipapatake na natin sa manok. At ayun nga, ipapainom natin sa kanya yung Biogesic na ginawa nating syrup. Directly papainom natin sa may sakit natin na fowl cholera. Ayan. Mas maganda kasi kapag ka nakaganito siya, naka-syrup compare sa capsule. Kasi ito directly, maiinom niya, ma-absorb talaga ng katawan niya. Yung ito kasi tunaw, tunaw na siya, tunaw na siya compare sa capsule. Minsan hindi pa makakalunok kasi nga kapag ganito yung sakit, minsan matamlay talaga, hindi pa basta-basta makakalunok yung manok natin kapag ka nakakapsul. Kaya yun, once na napainom na natin, ayan, is okay na yan. Pagtapos na napainom na natin ng gamot yung manok, ay basahin lang natin yung ulo. Yan, ginagawa ko, binabasa ko lang yan yung ulo niya kasi nga yung sakit na ganito na fowl cholera sa mga manok, mataas yung temperature nila. Kumbaga may lagnat din yan sila. Kaya basahin natin yan yung kanilang ulo, pati yung paa nila. At ito na nga, pagdating ng hapon, simula nang napainom natin ng gamot ng, nung umaga, uh, ito siya. Uh, hindi na, hindi na bagsak yung ulo niya compare sa yung unang tinamaan siya ng sakit, talagang bagsak siya o malambot yung paa niya, talagang tumba talaga yung manok. Pero ito is naka, medyo nakaka-recover na siya konti kasi nga dahil yun sa epekto ng ano ng Biogesic sa kanya sa buong maghapon. Ito na siya. Ayan, makikita nyo naman. Uh, hindi lang talaga siya malakas pa, pero at least hindi siya ganun kabagsak compare sa yung unang uh, ginamot natin siya. Pagdating ng hapon, pa-take natin ulit siya ng another kalahati ulit na Biogesic. Kumbaga, dalawang beses natin siya painumin sa isang araw. Simula nang tinamaan siya ng sakit na yon at matamlay siya, umaga painumin natin ng kalahati. Pagdating ng hapon, painumin ulit natin siya ng kalahati na Biogesic ulit. Na ganun pa rin, same pa din sa ginagawa natin ng una. Tunawin natin siya sa tubig na mga two hundred milliliters to three milliliters bago ipapainumin natin siya ng Biogesic ulit. At ito nga, pangalawang araw niya to, simula nang pinainom natin siya ng Biogesic na gamot. Ito yung tinamaan ng fowl, fowl cholera na sakit. Ito yung manok. Ayan. Ito yung pangalawang araw niya to. At papainumin ulit natin to siya ng, ayan, ng Biogesic. At ngayon, ay gagawin natin isang beses na lang. Kung painumin natin siya ng ngayong umaga, pagdating ng hapon, hindi na. Depende kung babagsak siya or yuyuko pa rin siya, painumin natin nun pagdating ng hapon. Pero kung hindi na, kinabukasan na naman natin ulit siya painumin. Ito na siya, simula ng pinainom natin siya ng gamot na Biogesic. Kung makikita nyo, medyo okay na siya compare sa unang araw na tinamaan siya ng sakit na talagang bagsak siya at nakapikit. Ngayon medyo nakaka-recover na siya dahil sa pinatake natin na gamot. At ayun, kunting treatment na lang to is magiging okay na to at makaka-recover ito. At uh, alalayan lang natin ng uh, papakainin natin siya. Ngayon yung mga susunod kong gagawing video guys, at marami pa akong i-upload sa aking YouTube channel ng mga tip tutorial. At abangan nyo lang yung mga susunod kong upload. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, nag-support na ang aking mga video. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please support my YouTube channel. Subscribe and hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.